Welcome back to my channel, Faceless Raw here, ang inyong host. Maraming salamat po sa lahat ng mga umantabay at sumuporta at nagbigay ng komento sa ating ginagawang F L M Comeback Series vlog. At nais ko po sabihin sa inyo, ang pag-uusapan natin <laughs> ngayon ay may kinalaman, no, sa darating na election sa ne-, sa yes, next year, no, twenty twenty-five. Uh, ito po ay midterm election, na national election po ito. At ang ating po pandemic hero ay nagbigay ng um, short uh, tips, no? Uh, though it's short, and yet it's, it is meaty. Kaya nais ko pong i-share sa inyo to at kapulutan po natin ng karunungan yung mga pina-, mga sinabi niya na statement. So, hindi natin patatagalin, no? Ibibigay ko po sa inyo si Doc Francis Leo Marcos at bibigyan po natin yan ng talakayan at pag-uugnay-ugnay dito po sa ating, uh, YouTube channel. So, ito pong i-share ko sa inyo ay, uh, raw, at sa mga bago po, no, napasok sa ating pong channel, raw po ang aking pagbablog. Ilalagay ko po sa description yung kabuuan ng live stream ni Doc Francis Leo Marcos para, uh, mapanood po ninyo ng buo. So kukunin lang natin dito yung napakaikli lang na statement ni Doc Francis Leo Marcos. So okay, tuloy na po natin mga kaibigan.
Kaya sa susunod kasi,
Ayan.
ang piliin natin, yung politikong nakasama natin sa hirap at ginhawa. Hindi yung may pangalan, hindi yung sikat, at hindi yung dinastiya.
Mm-hmm.
Marami ho sa politiko, ginawa na nilang hanap buhay ang politika. Ginawa na nilang negosyo. Di po ba? Huwag po kayo mag-alala, hindi ako tatakbo.
Okay guys. Okay guys, dyan na po yung ating pag, uh, papakinggan at hayaan nating, uh, bigyan ng talakayan. Okay, samahan niyo po ako. Bigyan po natin ng talakayan at pag-uugnay-ugnay. Very, uh, clear and, uh, powerful yung statement na sinabi ni Doc Francis Leo Marcos when it comes to, uh, pagpili, no, ng ating, uh, kandidato. So gusto ko po sabihin sa inyo na sabi niya doon, <laughs> okay, ang sabi niya doon, gusto ko sabihin na napakahalaga talaga nito, no? At hindi natin dapat ipagwalang bahala dahil itong sinabi niya na pag, na pag, kung pipili tayo ng kandidato, sabi niya doon dapat Hindi yung may pangalan, hindi yung sikat, at syempre yung sinabi niya, napakahalaga nun, yung hindi dinastiya. Um, yung hin-, yung may pangalan, yung sikat, maaring, maaring ano, no, maaring walang kasanayan o walang background pagdating sa, ah, public servant, no? Maaaring, ah, sikat o public figure siya, tapos yung heart naman talaga eh walang, walang ano, walang, ah, puso, no, na pag, na paglingkuran ang bayan. Alam niyo po, sa totoo lang, maraming mga tao kasi tumitingin sa stature, okay, ng tao. Kaya kung mapapansin ninyo, yung unang king ng Israel ay hindi naman talaga pinili ng Diyos. At makikita natin yan, alam natin sa kasaysayan, ayan si, ah, si King Saul, no? Dahil siya ay matipuno, no? Ah, gwapo, <laughs> matangkad, no? At kasi pag tinignan mo sa karamihan talaga, kapansin-pansin talaga to si Saul. Kaya siya yung pinili ng mga tao. Kaya sabi ng sabi ni Prophet um, Samuel, uh, narinig niya sa, sa Lord, no? Sinabi ng Lord sa kanya, okay, yan ang gusto ng mga taong bayan, okay, ibigay mo, no? Pero alam niyo ba na may pinili ang Diyos at walang iba kundi si King David? Though ang daming mga kasalanan <laughs> ni King David, di ba? Murder, ano pa, naki, naki ano siya, nakiapid siya, di ba? Si Bathsheba, asawa yun ng kanyang uh, soldier, no? Tapos itong soldier niya, no, pinapain niya doon sa labanan, namatay. At ano pa, naging mayabang din siya. Sobrang yabang ni King David. Biro mo, binilang niya yung mga tauhan niya at pinagyabang niya doon sa kalaban niya. Uh, di ba? At syempre nakita ng Panginoon yun. At ano, at iba-iba pa mga naging kasalanan niya. Pero ano sabi ng Bible? Sabi ng Bible, David is God's uh, after after God's own heart, no? Yun yung description kay David. At sabi ng New Testament, sa time ni David ay ginawa niya ang kalooban ng Diyos, no? Tinapos niya yung purpose niya at yung uh, kalooban ng Diyos ay na-serve niya sa kanyang time. So, kung ano pa, mapapansin natin dito na ang tao, okay, let's go back doon in connection with uh, doon sa sinabi ni uh, Doc Francis, no? Makikita po natin dito na ang tao, at syempre, mag may pangalan, sikat, di ba? Mas pinipili talaga ng mga, ng, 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 ng mga mamamayan, ng mga tao. Tandaan natin, no? Nabanggit din ni Doc Francis, yung kapangyarihan ay saan nanggagaling? Sa ilalim, di ba? <laughs> Tayo nag, nag-vote dyan, tayo naghalal dyan, no? Tapos tayo din yung ano, yung yung maninira. Eh katulad ng sinasabi niya, no, patapusin natin yung term. O di pag tayo, pag tayo naman eh nakipag-cooperate din sila, no? Para may mata- natata- natatapos po tayo. Okay, so Ano yung sinabi niya pangatlo? Yung dinastiya. Alam niyo po, sa kasaysayan ng uh, politics, no, sa, ng mga Pilipino, uh, ganyan po tayo eh, no? Um, ako sa totoo lang, ako ay isang isa rin po ako sa gustong-gusto suma, sumama, no, when it comes to yung mga gusto mong taong mahalal, di ba? Sasama ka sa mga ano, sa mga rally, sasama ka sa mga yung mga botohan, di ba? Ay yung i-cheer mo yung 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 ele, yung ano mo, yung uh, napipisil mong kandidato, yung ayun, yung kandidato mo, no? Sama ka sa mga ano nila, sa mga um, gatherings, di ba? Tapos uh, sama-sama kayo ron, no? Pagka, parang magkakapatid kayo. So ganun yung kasaysayan ng ng ano natin, ng politics natin. At at kahit anong mangyari, no, uh, dahil sa nap, napamahal ka na, binoto mo na, di ba? Bin, uh, napamahal ka na, so kahit na anong gawin ng politics, eh, sinusunod pa rin natin. May ganyang sakit ang mga <laughs> Pilipino. Di ba? Kaya nga sabi ni Doc Francis, dapat uh, yung yung pipiliin natin ay yung nakasama natin. In other words, well-tested in battle. Meron, meron siyang ano, track record na maayos at maganda. Uh, yung sa pagpili, eh, may karanasan na hindi natin kayang uh, pasubalian na itong tao na to na ihahalal ko, itong tao na to na napupusuan ko, no, na maupo sa at mamuno, no, sa bay- sa bayan ay may karanasan at may puso sa mga tao. Okay? So, in connection, <laughs> okay, lagi ko sinasabi, no, si King David, ganun yung heart niya eh. Bakit? Kasi yung heart ni God, andun yung heart din ni David, kaya napaglilingkuran niya uh, yung mga tao. Hindi katulad ni King Saul, yung heart ni King Saul, yes, proud din siya, uh, yung showmanship, no, mayabang din siya, pero hindi niya ino-honor si Lord. <laughs> So yun yung nakita ko dito, no. Pero si King David, mayabang siya talaga, no? Ang dami niyang kasalanan. Pero nakaba- napakababa ng puso niya. Humihingi agad siya ng tawad sa Panginoon. He, he doesn't care kung mapahiya siya sa pagkakamali niya. Ang pinakamahalaga kay King David ay humingi siya ng tawad sa Panginoon. Pero si King Saul, alam niyo, mayabang siya katulad ni David, pero hindi siya humingi ng tawad, no? Yung, ang, ang, ang nasa isip pa rin niya at the back of his mind, naku, paano yung reputation ko? Diba? Yun ang sinabi niya kay Samuel. Naku, paano na yung reputation ko? Kaya naalis sa kanya yung kingship, no? Nawala yung crown sa kanya eh, nailipat yung anointing kay King David. So, ah, uh, isa sa nakita ko kay Doc Francis, no? Yung pagiging mababa, mayabang siya, no? <laughs> Hindi naman natin pasubalian yung yabang niya. Pero Mababa po yung puso niya. At sa lahat ng pag-, sa lahat ng mga humanitarian na ginagawa niya, char-, charity na ginagawa niya, lagi niyang ino-honor si Lord. So yun yung, yun yung nakikita ko. At ipag-pray natin, syempre, wala namang perfect na tao. Lahat naman nagkakamali, di ba? Lahat ng public servant ay ka-, kanyang, ah, pamumuno, yung kanyang leadership, ay meron pa ring flaws, no? At walang perfect na leadership and leader. Leader and leadership. So, kaya patuloy natin ipag-pray ang ating pandemic hero, walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. At yung kanyang advice, no, na kung tayo ay mamimili. Bakit? Kasi maraming mga politika, politiko ay ginawa ng negosyo, sabi niya. Totoo naman, di ba? Totoo naman dahil, ah, pag, pag pinakinggan niyo po yung buong video, lalagay ko po sa description, ay mapapansin niyo po yung kanyang statement when it comes to, eh, eh, ina niya, in-expound niya eh, yung mga politiko na ginawang negosyo, no, yung o hanap buhay, yung politika. So expound niya yun doon. So, and then last, so gusto ko sabihin sa inyo yung political dynasty. Pabor po ba kayo sa political dynasty? <clears throat> Political dynasty dahil po ang Pilipinas, no, tayo po mga Pilipino ay may, ah, kasaysayan patung-, pagpatungkol sa political dynasty. Pabor, pabor po ba kayo dyan? Kung ako po itatanungin ninyo, ang sagot ko po dyan ay yes and no. Okay, unahin natin yung no. No, kasi pag walang nagawa, sa akin ano, pag yung isang dinastiya, yung political dynasty, yung lolo tumak-, yung lolo tumakbo, yung ay yung yung tatay tumakbo, yung tatay may anak, ah, pinatakbo rin, tapos yung anak nagkaroon din ng anak, pinatakbo din. So in other words, yung lolo tumakbo, yung anak niya tumakbo, yung apo tumakbo din, no? Hanggang sa ingrown yata <laughs> tumakbo. So merong mga ganyan, di ba, sa Pilipinas. Hindi lang sa isang city, napakarami, no? Sa Luzon, Visayas, Mindanao, merong tayong kasaysayan ng political dynasty. So kung okay naman, pa, pa, para lang sa akin to, ah, ito lang yung view ko. Kung okay naman yung kanilang pamamalakad at umunlad yung bayan, nagkaroon ng progress, naging maayos yung constituents nila, makikita natin na kumain, naging malusog, at nag-grow talaga, no? Okay ako dyan. Yes naman ako dun, no? Pero pag wala, no naman ako dun. Di ba? Pag wala naman nangyari, biro mo, yung katulad ng sinabi ni Doc Francis Leo Marcos, ginawang hanap buhay, ginawang negosyo. Yung politika, no? Yung lolo, ginawa, ginawa niya yung negosyo, <laughs> yung anak, ginawang negosyo, yung apo rin, ginawang negosyo yung politika, sila lang yumaman, power grabbing, di ba? Ouch. Ouch, no? Eh, no, no ang sagot ko diyan. Pero kung ang bayan, kung ang bayan naman ay magiging maayos, yes ako dyan. <laughs> Yes ako dyan, no? Okay, bago ko tapusin, nais kong sabihin sa inyo na ang isang bayan na ang namumuno ay unrighteous, ang sabi ng Bible, uh, nagsasuffer yung, yung bayan kapag ang leader ay unrighteous. Pero naman, kapag righteous ang isang leader, nagdiriwang ang kanyang nasasakupan. Bakit? Kasi nararanasan yung kasaganaan. At ang ganda nung uh, pakiusap ng ating uh, pandemic hero, no? Na huwag tayo sumama sa rally, at uh, kung ano yung nandyan na namumuno, suportahan natin, ipag-pray natin, di ba? Hayaan natin na patapusin yung kanilang termino at kapag tayo naman, di ba? Sila din sumuporta sa mga uh, plataforma natin. At lahat ng mga tao, di ba, ay makikita natin magiging may kapakinabangan at sinusuportahan yung mga namumuno. Sa tingin ko, may mangyayaring maganda sa bansang Pilipinas kung matutupad yun, di ba? So, napakaganda ng mga advice ng ating pandemic hero, walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. At sa lahat ng nagmamahal sa kanya, nais ko pong sabihin sa inyo, mahal din, mahal din kayo ng ating <laughs> pandemic hero. Okay, syempre. Ako pa, natatawa ako kasi may kadugtong ulit eh. Syempre, sa lahat din ng nagmamahal kay Faceless Raw. <laughs> Hindi ako nawawala eh. No? Okay, so kita-kita po muli tayo. Maraming maraming salamat po. Kita-kita, kita muli tayo sa susunod na episode dito lamang sa ating YouTube channel. Naway may kapu, may naka, may naway kapulutan po ninyo ng aral yung ating ginawang uh, short video clip na to. At uh, salamat po, no? Uh, ingat po tayo dahil may bagyo. Uh, God bless po sa inyong lahat. Kita-kits sa susunod na video episode dito sa ating YouTube channel. Bye-bye and God bless!